Pwede ba? Iligpit niyo na itong maduming baso na to?
Oo nga, ano ba yan? Nasaan na ba si Ice? Gusto ko na magkape.
Guys, alam niyo ba kung nasan si Ice? Gutom na gutom na ako.
Julie, baka mamaya nasa toilet lang.
Wala siya sa toilet! Galing ako doon! Nauuhaw na ako! Nasaan na ba siya?
Nandiyan na ba si Ice? Nasaan na siya? Wala pa.
Wala pa.
Ryan, gawa mo naman kami ng hot choco.
Tsaka punasan mo yung table. Ang dumi-dumi, oh. Tingnan mo.
Hoy babae, hindi ako si Ice, hindi rin ako barista. Kaya pwede, tigil-tigilan niyo ako. Ice? Wala nga talaga si Ice. Seryoso?
Seryoso?
Ngayon mo lang nalaman yan?
15 minutes na kami naghihintay dito. Wala pa siya. Guys, sigurado magugutom tayo ngayong araw. Hindi ko pa naman dinala yung lunchbox ko. Hello guys! Sarado yung cafe ngayon, kaya pwede lumabas na kayo. Narinig niyo si Diana, di ba? Lumabas na kayo ng cafe. Ano?
Ano?
Anong ibig mong sabihin sarado?
Nagbibiro ka ba?
Kung kailan naman may pera si Patrick ngayon, sarado yung cafe. Nakakainis. Guys, hindi niyo ba narinig si Diana? Alis na. Guys, may problema tayo. Nakabakasyon si Ice ng isang linggo. So, close yung cafe unless makakahanap tayo ng kapalit niya. Kung may bagong barista, magbubukas yung cafe. Ganon.
Ganon? Eh paano yan?
Eh, paano yan? Gutom na kami.
Gutom na kami.
Anong gagawin namin ngayon? Ano bang mga problema nyo? Eh di kayo yung magbarista. Oo nga, kikita pa kayo ng pera. Tapos makakakain kayong lahat. So, sinong interesado sa inyo? Ryan?
No, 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 friend. Hindi ko carry yan. Football player ako, hindi barista.
Girlfriend ako ng footballer, so hindi. Ako na lang sana eh. Kaya lang masyado akong maliit doon. Baka hindi ako makita, Patrick.
Hindi ako pwede. Hindi ako magaling sa math eh.
Alam ko na kung sinong pwede. Masarap siya gumawa ng smoothie. Si Bravasti.
Julie, wag. Ayoko. Wag ako.
Bravasti, sige na. Para sa akin. Yes! May bago na tayong barista! Bravasti, igawa mo kami ng hot chocolate. Tapos isunod mo na yung orders nila.
Kilay, dalawang burgers ako.
Ako milkshake, tsaka brownie.
Julie, bakit mo ginawa yun?
Guys, dahil ako yung girlfriend ni Bravasti, yung order ko yung una niyang gagawin. Bravasti, yung paborito kong pizza, please.
Oo na, Julie. 4 cheese pizza.
Bravasti, pakibilis please.
Bravasti, pakibilis please.
Bravasti, kami ni Patrick magtitiramisu.
Buisit naman oh. Bakit ako pa? Hoy Pogi, gawa mo nga akong green tea, tsaka alisin mo yung helmet mo, hindi bagay sa barista. Oo Ryan, alam ko. Nagtrabaho na akong barista dati.
Diana, kumusta yung agency na pinuntahan mo? Ah, yung modeling agency. Tinanggap nila ako agad. Sabi nila perfect daw ako sa kanila. Alam mo, ang cool ng agency na yon. Wow, Diana, talaga? Well, siguro pupunta ako sa fashion show sa Milan, pero kailangan ko mag-send ng pictures ko sa kanila. Meron ka bang alam na photographer? Yung magaling ha, yung professional. Wala, wala akong kilala. Pero siguro napansin ka nila kasi naka-all black ka. Bagay mo kasi yan eh. Oo, yun nga yung sabi nila. Bagay ko daw yung rebellious style. Ang cool, di ba?
Guys, wala nang milkshake tsaka hot chocolate. Panis na yung gatas dito. Wala na dito. Wala nang stock si Ice. Pogi, paano naman yung green tea ko, ha? Merong green tea, kaso wala nang asukal. Perfect.
Hindi! Kung hindi ka gagawa ng milkshake, hindi ka rin gagawa ng green tea.
Yana, masaya ako. Bumalik ka na. Okay, Leila, tama na yan. Ano, kayo na ba ni Ryan? Sabihin mo sa akin, nagde-date na ba kayo? Yana, hindi pa. Hindi pa kami nagde-date. Pero pinaint niya ako. Well, sabi ko na nga ba eh, hindi mo naman i-date si Ryan. Tsaka Yana, tingnan mo to. Tig-isa tayo. Sandali lang. Familiar yung mga sweaters na yan ha. Oo, Yana. Sinusuot ni Diana to dati. Kaya lang pinamigay niya lahat ng damit niya sa mga girls. So binigay niya sa ating dalawa to. Anong gusto mo? Yung pink o blue? Actually, hindi ko naman gusto yung mga sweaters na yan. Pero kung libre, sige, eto. Gusto ko to. So ngayon, Yana, tayo na ang yin-yang rats. Ako blue, ikaw pink. Yana, ang ganda mo talaga. Ikaw rin, ang ganda mo. Alam mo, Yana, marami akong kwento sa'yo. Muntik nang ma-in love sa akin si Ryan. Ah, seryoso? Oo, tapos si Diana, all black na yung outfits niya kasi rebel na daw siya ngayon. Okay, tara na.
Pare, Smiley, kailan ba tayo magte-training ng maayos? Ano? Pare, ganyan ka na lang, ganyan ka na lang palagi. Hindi kami makapag-training ng dahil sa'yo, no? Guys, kasalanan ko ba? Etong Dianang to, isasama daw niya ako sa Milan. Sa Milan! Meron daw siyang fashion show dun. Ang pangit pa nito, 1 month daw kami dun, 1 month! Eh di kausapin mo siya, huwag ka sumama. Parang di ka naman lalaki yan, oh. Kakainis ka naman.
Oo,
Tama si Timur. Maging lalaki ka. Kausapin mo siya, sabi mo, hindi tayo aalis, hindi ka aalis. Guys, kapag sinabi ko kay Diana yan, alam niyo naman yung mangyayari, di ba? Hindi na siya katulad ng dati. Iba na si Diana ngayon, guys. Eh kasalanan mo naman lahat yan, Smiley eh. Kung di ka lang sana nagpapa-under kay Diana. Di ba sabi ko, huwag niyo akong tatawaging under? Naiinis na ako sa inyo, napipikon na ako sa inyo. Bakit? Anong gagawin mo? Tatanggalin mo kami sa team? Oo nga, ikaw ba yung team captain? Ganyan ba yung team captain? Mga baliw kayo, naiinis na ako.
Wala ako sa mood mag-makeup. Oo nga, ako rin. Paano tayo magpe-perform nang wala si Diana? Actually, ayoko na ng cheerleading. Wala na akong gana. Nat, anong ibig mong sabihin ayaw mo na mag-cheerleading? Alam mo, Mary, namimiss ko kasi si Diana. Kapag nagpa-practice tayo, naaalala ko yung mukha niya. Kapag tinuturuan niya tayo. Kapag masaya tayo habang nagtitraining. Ngayon, iba na. Wala na siya. Nat, relax ka lang. Hinga ng malalim. Breathing. Magiging okay din lahat. Kailangan natin mag-move on. Mary, you mean move on? Eh, stuck nga tayo dito. Para na tayong mga frogs. Mahihina. Teka, Mary, ako lang ba? O masaya ka na wala si Diana? Hindi, Nat. Ano ka ba? Anong sinasabi mo? Siyempre, namimiss ko si Diana. Talaga? Parang hindi naman. Hello, girls. Kumusta? Hello! Hi, Mary! Sorry, Diana. Hindi ka na cheerleader. Kaya please, wag mo na akong hahalikan. Okay. Girls, kailangan ko ng tulong nyo. May kilala ba kayong photographer? Yung magaling ha? Diana, kailan ka ba babalik sa amin? Please, bumalik ka na. Namimiss ka na namin. Nat, pabayaan mo nga siya. Gusto niya maging rebel. Ayaw niya na maging cheerleader. Hayaan mo siya. Girls, relax! Kayo yung coolest cheerleaders dito. Ako naman yung coolest rebel. Anyway, rarampa ako sa Milan, so kailangan ko ng photographer. Ano? Milan? Rarampa ka sa Milan? Diana, rarampa ka sa cheerleading, hindi sa Milan. Ano ka ba? Paano Paano yung mga competitions natin? Nakalimutan mo na ba? Nat, relax. Hayaan mong rumampa si Diana sa Milan. Tayo sa stadium, di ba Diana? Mary, masaya ka yata nang wala ako. Well, mag-ingat ka. Baka bigla akong bumalik, ma-disappoint ka. Anyways, photographer, nasan na ba yon? Oh. Hello, si Diana to. Kailangan ko ng photographer. Mary, kailangan nating pigilan si Diana pumunta sa Milan. Wala siyang gagawin doon. Yana, imaginein mo, nag-post ako ng 6 hours kay Ryan. Pinaint niya ako. Ang ganda-ganda. Oh my God. Wow, friend, in love ka talaga sa Ryan na yan, ha? Oo, Yana. Tsaka alam mo si Diana, naka all black na siya. Rebel na daw yung style niya. Tapos si Smiley, under sa kanya. Ha? Talaga? Tapos yung mga bunnies, wala nang kwenta. Wala na silang team captain. Oh my God, totoo. Green, saan ka ba galing? Saan ako galing? Sa cafe. Hindi na ba ako pwedeng umupo sa cafe kasama ng boyfriend ko, ha? Anong boyfriend? Kailangan natin mag-training. Boyfriend, boyfriend. Okay, nandiyan na yung mga frogs. Mamaya na lang, okay? Oo, grabe naman yung mga kwento mo. Training? Eh, anong ginagawa natin dito? Tara na sa gym. Training, di ba? Eh, paano tayo pupunta doon? Nagte-training na yung mga bunnies. Kasalanan mo to kasi late ka. Kapag ginawa mo pa to ulit, babawiin ko na yung uniform, okay? Oh my God, ito naman walang pagbabago. Lagi na lang nag-aaway ang mga yan araw-araw. So, imimit ko na lang si Dima after school, ganon. Wala kasi kayo mga boyfriends. Rats, nakikinig na naman kayo, mga chismosa. Mga feeling, hindi naman interesting ang mga buhay nyo. Wala kaming mga pakialam sa inyo. Bebebe, ang yayabang. Akala mo sino sila? Naiinis na talaga ako sa mga yan. Bakit hindi na lang tayo pumunta sa ibang gym para mag-training? Green, wala nang training. Kasalanan mo to. Naiinis talaga ako. Tara doon nga tayo sa cafe. Gusto kong kumain. Wala si Ice. Si Bravasti lang yung nandun. Hindi siya makapagluto kasi walang stocks. Ano ba yan? Nakaka-bad trip talaga. Eh bakit hindi siya mamalengke? Nagugutom na yung mga frogs. Eh di sabihin mo sa kanya yan.
Guys, makinig kayo sa akin. Kailangan ko ng tulong nyo. Gusto kong gumawa ng sorpresa sa mga estudyante ngayong Valentine's Day.
Teacher Mike, magbibigay lang ako ng surprise sa love ko. Mwah.
Oo naman, Julie. Pero kailangan ko ng tulong nyo. Gagawa tayo ng Valentine's posters. Susurpresahin natin yung mga estudyante.
Teacher Mike, pwede mo bang igitna sa poster yung coolest couple dito sa school? Siyempre, kami yun ni Patrick. Gigi, sino namang nagsabi sa'yo na kayo yung coolest couple? Kami ni Bravasti yung coolest couple. Perfect, blonde, tsaka brunette.
Oo, the best couple kami dito. Guys, the best naman lahat ng couples dito sa school natin. Ano, matutulungan nyo ba ako o hindi? Aasahan ko kayo.
Sige, Teacher Mike, tutulungan kita. Magaling ako dyan.
Julie naman, wala akong alam gawin dyan.
Bravasti, don't worry. Akong bahala. Teacher Mike, tutulungan ka rin namin. Maglalagay kami ng maraming kisses ni Patrick sa poster.
Oh, Teacher Mike, mwah. Salamat guys. Alam ko maaasahan ko kayo. Tsaka guys, sisiguraduhin ko magkakaroon tayo ng cool party.
Teacher Mike, pwede ba ako magtanong sa'yo?
Ano na naman yun, Julie?
Sandali lang.
Julie, kahit ano yun, sabihin mo lang.
Teacher Mike, pwede mo ba kaming ikuha ng kissing booth?
Wow, cool yun, cool.
Pwede naman kayong mag-kiss sa toilet, no? Kissing booth.
Julie, good idea yung kissing booth. Sige, magkakaroon tayong kissing booth sa Valentine's Day. Promise ko yan sa inyo.
Oh!
Julie, mas maganda yung poster na gagawin ko kesa sa gagawin mo. Ah, talaga? Sige nga, Gigi, tingnan natin.
Guys, gawin niyo yung mga posters after school ha. Huwag niyong gagawin ng gabi. Huwag kayong magpupuyat, okay?
Okay, Teacher Mike!
Ay, the best talaga yung mga estudyante ko.
Mia, sigurado ko bang marunong ka mag-take ng pictures? May iba ka pa bang choice? Eh wala ka namang makuhang photographer. O sige na nga, tara, mag-start na tayo. Basta mag-post ka dyan, magte-take ako ng pictures. Okay, Mia, ganito. Maganda ba? Diana, basta mag-post ka ng mag-post. Kukuha lang ako ng pictures, okay? Igalaw mo yung ulo mo. Left, right, ganon. Gumalaw ka. Hindi ka kukuning model niyan eh. Yan, ganyan, galaw. Mia, ito na nga. Tinatry ko. Bilis, picturean mo na ako. Okay, sige nga. Tingnan natin yung mga pictures. Ayoko to. Tsaka to. I-delete mo to. Nako, wala na akong makitang maganda. Ano ba yan? Eh, anong gagawin natin ngayon? Mia, hindi ko alam. Kailangan makapag-send ako ng pictures ko sa modeling company ngayon. So anong gusto mong mangyari? Hindi ko alam. Basta kailangan makapag-send ako ng pictures. Eh hindi naman professional yung mga pictures na yan.
Oh, Diana friend, kanina pa kita hinahanap, nandito ka lang pala. Iniwan ni Burbasti yung cafe.
Ryan, wala akong panahon sa Bravasti na yan ngayon. Nagpo-photoshoot ako. Tara, Mia, bilis.
Ano? Photoshoot? Para saan naman yan?
Kailangan mag-send ni Diana ng pictures sa modeling agency. Hindi naman ako marunong kumuha ng pictures.
Diana, bakit di mo sinabi sa akin? Magaling akong photographer. Mwah.
<gasps> Talaga, Ryan? Savior talaga kita. Okay, bahala na kayo dyan.
Oh girl, anong style ba yung kailangan mo?
Ryan, kailangan ko magmukhang glamorous rebel sa mga pictures.
No problem. Kailangan mo magpalit ng damit.
Magpalit ng damit? Magpalit ng damit? Hindi ko ipapahiram yung damit ko, no? Ryan, anong isusuot ko?
Kailangan mo mag-bodysuit, heels, tsaka something bright. Ako bahala, girl.
Okay, tara.
Smiley, sandali lang. Ano bang sasabihin mo kay Diana, ha? Guys, pupuntahan ko siya. Sasabihin ko sa kanya, hindi siya aalis. Ako ang masusunod, walang aalis. Tama yan, Smiley. Huh. Eh guys, paano kung nagalit siya tas di siya pumayag? Anong gagawin ko? Eh di magalit ka rin, sabihin mo, hindi ka aalis. Magpakalalaki ka, pare. O sabihin mo sa kanya, Diana, wala na tong rebel-rebel na to. Itigil na tong kalokohan. Okay, bahala na. Diana!
Wala siya dito.
Guys, siguro wag ko na lang kausapin si Diana, no? Smiley, ano ka ba? Magpakalalaki ka. Kung hindi mo gagawin yan, hindi na matatapos yung kalokohan na yan. Diana!
Wala yung Diana mo dito!
Nasaan na yung babaeng yun? Smiley, baka pumunta na siya ng Milan. Oo pare, iniwan ka na niya. <laughs> Hindi niya gagawin yun, no?
Hello, basketball players!
Hi girls, nakita niyo ba si Diana? Hi Mary.
Hindi namin siya nakita. Ryan, seryoso ka? Isusuot ko to sa photoshoot.
Oh girl, maniwala ka sa akin. Oh, angat mo yung chin mo. Yan, maganda. Very sexy. O sige yan, i-wave mo yung hair mo. Yan, tama yan. Ang galing. Ang ganda mo talaga, girl. Diana, may sasabihin ako. Ha? Ano yan? Oh my God.
Lumabas nga kayo dito. May photoshoot kami ngayon. Smiley, tingnan mo ang cool, diba? Kukunan ako ni Ryan ng photos.
Hoy mga pogi, umalis nga kayo. Nagfo-photoshoot kami dito. Hindi, ikaw ang umalis.
Diana, walang aalis. Walang pupunta ng Milan. Tama yan, Smiley.
Tama yan, Smiley.
Smiley, anong ibig mong sabihin hindi ako aalis? Huwag mo ngang sirain lahat ng plano ko.
Smiley, check mo to. Ang ganda-ganda ni Diana, di ba? Gusto mo ba masaktan? Sino nagsabing pwede mong picturean si Diana?
Smiley, hindi mo ba naintindihan? Kailangan ni Diana yung mga pictures para makapunta siya sa Milan. Ano ka ba?
Wow. Pare, huwag ka nang susuko. Tuloy mo yan. O ikaw babae, hindi kita kinakausap ha. Walang pupunta ng Milan. Friend, anong gagawin natin? May sumpong na naman si Pogi.
Smiley, please, huwag mo namang sirain yung modeling career ko.
Kapag hindi kita pinigilan ngayon, masisira yung cheerleading career mo. Naiintindihan mo ako? Tsaka pwede, magpalda ka nga.
Thank you, Smiley. Sinira mo yung pangarap kong maging model. Guys, magiging model ba ako o cheerleader? Sa totoo lang, naguguluhan ako. Please, i-comment nyo sa baba. Okay, like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell. Wait for new cool episodes. See you guys. Bye! Boys, tama na yan. Pwede ba?